Ladies and gentlemen, get ready for Miss Universe Philippines 2025, the preliminary competition. This is Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw, Pilipinas! Mamayang gabi na ang Miss Universe Philippines 2025, the preliminary competition. Sino ang magpapasabog ng entablado sa pinakaaabangang evening gown competition? Asahan ang tindig, alindog at walang kapantay na karisma mula sa ating mga kandidata na magsusuot ng mga obra maestra ng top designers. Sino ang aangat at magmamarka sa puso ng madla at mga hurado? Abangan ang pag-usbong ng bagong reyna. Magaganap na ang preliminary competition tonight dito sa Miss Universe Philippines. At sino kaya ang magwawagi bilang Best in Preliminary Evening Gown? Damhin ang mahika ng bawat lakad, ang kinang ng bawat ngiti, at ang ganda ng bawat kasuotan habang ang ating mga kandidata ay nagsusuot ng kanilang pinakamahuhusay na evening gowns. Sino kaya ang magiging reyna ng gabi? Saksihan ang isang gabi ng kahusayan at karilagan dito sa Miss Universe Philippines 2025, The Preliminary Show. Pakaabangan ang lahat ng mga kaganapan sa channel na ito kung kaya't patuloy na tumutok at huwag kalimutan na mag-subscribe. Marami pa po tayong mga bagong balita at mga bagong updates na ibibigay para sa inyong lahat. Once again, this is Nhel 2204, your pageant blogger host. Suportahan ang iyong paboritong kandidata. Support your favorite candidates and leave a comment.